Tubig, no? Kumukulo ng tubig. Lang. Tirahin natin to. Yeah. Gas. Hirap ng trabaho dito sa Saudi. No?
Hmm.
Yo, ganyan lang ginagawa natin, no? Paano-ano lang tayo ng repair-repair ng bubong, eh, ang init-init. Tingnan nyo naman ang init.
Lagyan na lang natin ng daan nito, boss.
Dapat din mapadaan natin yung tubig na yan, no?
Oo, dito, gaganunin natin.
Baha na eh. Aray ko. Init. Daming init. Ito yung trabaho namin dito. Sobrang init. Padadaanin ko yung tubig. Yan, stuck yung tubig. Mm-hmm. Daan natin yung tubig. Ah, stuck na, stuck. Stuck yung tubig. Ayaw mo na mabante. Hirap maging mahirap. Ah, tingnan nyo ang sitwasyon namin dito. Init.